Sa mga balitang pambansa, apat na senador ang lumalabas na tumanggap ng donasyon mula sa mga kumpanyang may kontrata sa pamahalaan ayon kay Commission on Elections Chairman George Garcia. Base yan sa isinumiting Statement of Contributions and Expenditures o S O C E na isinusumite ng mga kandidato pagkatapos ng halalan. Ayon sa COMELEC, paglabas ito sa Omnibus Election Code, kaya susulat na ang mga komisyon sa mga contractor para pagpaliwanagin kung sila mismo o ang kumpanya ang nag-donate. Dumistansya naman si Oriental Mindoro Congressman Arnan Panaligan sa umano'y anomalya sa flood control project sa kanyang lalawigan. Nagsalita na ang mambabatas matapos idawit ni Senador Ping Lacson sa daan-daang milyong pisong halaga ng ghost project sa Naujan, Oriental Mindoro. Pero paglilinaw ni Panaligan, mula sa D P W H ang orihinal na proposal sa proyekto. Nilinaw din ng kongresista na inisyatibo ng D P W H na bigyan ng nineteen billion pesos na pondo para sa flood control ang kanyang distrito mula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Hindi raw siya kasama sa nagsingit ng mismong budget, lalo't sa bicameral committee raw nangyayari ang mga budget insertions kung saan hindi naman siya miyembro.
Yung po sinasabi ni Senator Lacson insertion, yan po sa pagkakaalam ko nangyayari after BICAM. Doon po nagkakaroon ng uh, additional man yan or insertion. Hindi po tayo naging member ng BICAM. Mm-hmm. Kaya hindi ko po alam yan kung sino nag-insert.
Yan ang tinig ni Oriental Mindoro Congressman Arnan Panaligan. Muli namang binuhay ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hiling nito sa International Criminal Court para pansamantala siyang makalaya. August eighteen, nang muling isumite ng kampo ni Duterte ang hiling nito sa I C C na palayain siya sa hindi na nila pinangalan ng bansa. Gaya ng nauna nilang paniniguro, tiniyak ng defense team ni Duterte na hindi naman siya flight risk. Hindi rin daw niya pakikialaman ang mga testigo sa kanyang kaso at hindi rin siya gagawa ng anumang krimen. Una nang tinutulan ng prosekusyon ang hiling na interim release ni Duterte dahil sa banta umano sa seguridad sa mga biktima.